Napahiya si Lucy. Para siyang sinampal sa mukha sa publiko habang tinititigan niya si Alex na tumabi sa kanya, mas iniisip niyang wala itong kwenta. Ikinuyom niya ang kanyang kamay at hinampas ito sa braso. Kagagawan mo ang lahat ng ito. Ni hindi mo ako maikuha ng platinum membership card. Nahihiya ako. Napakatanga ko na nahulog ako sa'yo. Hindi ako mananatili sa'yo kung napagtanto ko kung gaano ka kawalang kwenta. Nagsasawa na si Alex sa ugali ni Lucy. Itinulak niya ito at sinabing, "Lucy, tama na. Lagi mong pinagseselosan ang mga babae sa aking kumpanya at pinagbabawalan mo akong makihalubilo sa aking mga kaibigan. Naniniwala ka ba talaga na girlfriend kita, bitch?" Namutla ang mukha ni Lucy habang pinagsasabihan niya. Hindi mo kayang bumili ng limang libong buffet kung wala ang tulong ko. Ngayong isinasama na kita para sa masasarap na kainan, humihiling ka pa ba ng higit pa? We've reached the end of the road, and I can't be with you anymore. Kunin mo na ang mga gamit mo at umalis ka na sa bahay ko. Sinadya niyang magsalita ng malakas para marinig ito ni Celia. Tinatapos ko na ang mga bagay-bagay kay Lucy, ngayon din, Cel. Let E. Naintindihan naman ni Celia ang sinasabi nito. Masyadong kasuklam-suklam na manatili dito. Naririndi ako, marahang hinaplos ni Tyson ang kanyang batok at bumaling sa waiter nang marinig ito. Isara mo ang establishment. Ngayon, kami ng aking asawa ay kakain dito ng mag-isa. Iniirita nila ang asawa ko. Muli ay hindi makapaniwala si Celia. She murmured, "Relax, please. We don't have the funds to rent this restaurant." Sa mga mata ni Tyson, may bakas ng lambot. Huwag kang matakot. Regalo ito ng isang kaibigan. Sa kabila ng kanyang lubos na pagkalito, nanatiling bukas si Celia sa mga paliwanag nito. Pinaalis ng manager ng restaurant sina Lucy at Alex sa isang tono na hindi mahina o agresibo. Inutusan din niya ang mga waiter na linisin ang lugar. Pinilit ni Lucy na manatili at tumanggi na umalis. Bakit ako aalis? Parang wala naman kaming membership card. Nirentahan ng lalaking iyon ang buong restaurant para sa araw na ito, mangyaring huwag gawing mahirap ang pagsisikap sa pag-clear ng size. Tatawag ako ng security kapag ayaw mong umalis. Pues, hindi ako aalis. At wala kang magagawa. Nagmura si Lucy. Anong kaguluhan to?
It's nothing more than a rundown restaurant. Nagpasya si Lucy na makipagsapalaran. Sa kanyang pagkahiya ngayon, kailangan niyang makipag-away kay Celia. Security. Tumigil ang manager sa pakikipag-usap kay Lucy. Ipinatawag niya ang mga security guard at pinaalis si Lucy habang nagmumura at sumisigaw. Tinitigan ni Lucy si Celia na para bang sasabog siya sa galit bago siya umalis. Si Tyson at Celia na lang ang naiwan sa restaurant nang matapos kumain ang ibang mga customer. Inihatid ng waiter ang mag-asawa sa V I P area at inalok sila ng menu. Matapos basahin ang unang pahina ng menu, si Celia ay nag-alala tungkol sa presyo. Maya-maya pa, hindi pa rin siya nakakapagdesisyon. Lahat ay sobrang mahal. Nang makita ni Tyson ang pag-aalangan sa mukha ni Celia, ay isinara niya ang menu at sinabing, "Bigyan mo kami ng isa sa bawat item sa menu." Natulala si Celia sa kaibuturan. Ang pag-order ng marami ay hindi kailangan. Hindi natin kayang ubusin ang lahat ng iyon. Inalo siya ni Tyson sa pamamagitan ng pagtapik sa kanyang kamay at sinabing, "Who cares? As long as masaya ka," maaamong ngumiti si Tyson. Ang kabaitan sa kanyang mga titig ay nagpabilis ng pintig sa pulso ni Celia. Naglaan ang waiter ng oras upang ilarawan ang bawat isa at bawat item sa menu. Naaliw si Celia sa pakikinig sa waiter at na-miss ang lihim na pakikipag-usap ni Tyson kay Wayne sa telepono. Tyson was concise and to the point in his text. "Please come here to pay the bill." Kumunot ang noo ni Wayne na may malaking question mark. Muling nagpadala ng mensahe si Tyson, "Ipaalam mo sa akin kapag dumating ka. Please put it on my tab." Bahagyang nag-aalala si Tyson na baka aksidenteng ipagkanulo ni Wayne ang kanyang pagkakakilanlan, kaya maingat niyang ipinaliwanag na, ang alam lang ni Cel ay isa lang akong miyembro ng pamilya Hudson. Kung babayaran ko ito, malalantad ako. Kailangan ko ang iyong kamay. Maaari kang pumili ng anumang gusto mo mula sa aking J T U. It's completely free. The temptation was strong enough to draw Wayne. Gaya ng inaasahan, sumagot kaagad si Wayne. Bueno, umasa ka sa akin. Please be patient for a short period of time. Sumagot si Tyson, wala kang obligasyon na magpakita kaagad. Ang kailangan mo lang gawin ay magpakita pagkalipas ng dalawang oras at bayaran ang bill. Stay out of my date with Cel. Nagkakaintindihan ba tayo? Si Wayne, na dati ay mabilis na tumugon sa kanyang mga mensahe, ay hindi tumugon. Pagkatapos ng sampung minuto, nagpadala siya ng sign bilang tugon.
Ang mga tuldok ay kumakatawan sa iba't ibang damdamin, sinulyapan ito ni Tyson at hindi pinansin. Ang mahalaga sa kanya ay dumating si Wayne pagkaraan ng dalawang oras. Para sa kanya, ang pinakamahalagang bagay ay ang makipag-date kay Cel at samantalahin ang pagkakataong isulong ang isang kwento ng pag-iibigan sa sarili niyang gawa. Habang inaayos ng waiter ang mga pagkaing inorder nina Tyson at Celia, magalang niyang sinabi kay Tyson, "Sir, pwede bang ipakita mo ulit sa akin ang membership card mo? Mayroong ilang limitadong pagkain na nangangailangan ng membership card." Inabot ni Tyson ang membership card sa waiter. Sinundan ng mga mata ni Celia ang mga daliri ni Tyson at nakita ang salitang Reyes sa signature section ng card. Ngunit mabilis itong kumilos kaya hindi niya ito nakita ng malinaw. Medyo nataranta siya. Kaninong card yon? Bakit nasa kamay ni Tyson? Nang makaalis ang waiter, lumapit siya at bumulong sa tenga ni Tyson, "Saan mo nakuha itong Palladium membership card?" Inaasahan na ni Tyson na magtatanong ito. Kaya pinaghandaan na niya ang sagot. "Kay Wayne yan. Hiniram ko sa kanya." Lalong naguluhan si Celia. Hindi Reyes ang apelyido ni Wayne. Mali ba ang nabasa niya? Ngunit hindi na niya ito pinag-isipan pa. Kung tutuusin, may iba pang bagay na mas pinapahalagahan niya kaysa rito. May card si Wayne, pero wala tayong cash. Paano natin babayaran ang lahat ng ito? Mula sa pagpasok nila, naisip na niya ang eksena kung saan sila ay makukulong para maghugas ng pinggan para sa kanilang bayarin. Baka aksidente nilang mabasag ang ilang mga plato at mapipilitan silang magtrabaho dito sa lahat ng oras para mabayaran ang utang. Napansin ni Tyson ang pag-aalala sa mukha ni Celia, kaya inalo niya ito. "Huwag kang matakot. Darating si Wayne para magbayad." Ang maamong titig ni Tyson ay nagpapanatag kay Celia. Hindi niya napigilang mapabuntong hininga. "Napakabait ni Wayne sa'yo." Ngumiti si Tyson at sinabing, ang ganitong bagay ay isang pirasong cake lang para sa kanya. Sa sandaling natapos niya ang kanyang mga salita, isang espesyal na pagkain ang inihain sa kanila. Ngumiti ang waiter at nagpaliwanag, "This is today's appetizer, caviar with seafood and cauliflower cream. It's a classic starter in our restaurant." First time ni Celia na kumain ng ganitong klaseng pagkain. Pagtingin niya sa ulam na tila isang gawa ng sining at sa masalimuot na pinggan, medyo napahiya siya. Hindi niya alam kung ano ang kakainin at kung anong uri ng kubyertos ang angkop na gamitin.
Napansin ni Tyson ang pagkapahiya sa mukha ni Celia, kaya sinenyasan niya ang waiter na umalis na. Maaari kang kumain sa anumang paraan na gusto mo. Ayos lang. Hindi na kailangang mag-isip ng labis tungkol dito. Natakot siya na baka mapahiya si Celia, kaya kinuha niya ang kutsara at sumandok ng isang kutsarang laman ng alimango at caviar. Pagkatapos ay itinaas niya ito sa harap ng bibig nito. Puno ng pagmamahal ang kanyang tono nang sabihin niyang, "Eto, subukan mo." Masunuring ibinuka ni Celia ang kanyang bibig at nilasahan ito ng mabuti. Noong una, matamis at napakapresko ang lasa. Ngunit ang aftertaste ay hindi mailarawang maalat at sariwa. Sa pangkalahatan, ito ay kahanga-hanga. How is it? Gusto mo ba ang lasa? Tanong ni Tyson na nakatingin sa kanya. Tumango si Celia. Muling kinuha ni Tyson ang isang pilak na tinidor at tinusok ang parehong pagkain at ipinakain ito sa kanya. Masarap ba? Tumango ulit si Celia. Masarap. Kahit anong tableware ang gamitin mo ay hindi makakaapekto sa lasa ng pagkain. Kaya maaari mong gamitin ang anumang pinggan na gusto mo nang hindi nababahala tungkol sa anumang bagay. Noon lang naunawaan ni Celia ang balak ni Tyson. Natatakot pala ito na baka mapahiya siya. At labis siyang naantig sa pagsisikap nito. Matagal na siyang hindi nakakaramdam ng ganoong init. Ang pag-aalaga ni Tyson sa kanya ay nagpaalala sa kanya ng kaligayahang tila matagal na niyang kinalimutan. Nakita ni Tyson na namula ang mga mata ni Celia, kaya nagmadali siyang nagtanong, "What's wrong? Did I say something wrong?" Umiling si Celia, "Wala lang. Na-touch lang ako, walang sinuman ang naging ganito kabait sa akin sa mahabang panahon." Naramdaman ni Tyson ang mainit na haplos sa kanyang puso. Hindi ka ba tinrato ng mabuti ng mga magulang mo? Nang marinig ni Celia ang tanong nito, naramdaman niya ang lasa ng mga pagkain sa kanyang bibig ay nagbago mula sa matamis at nakakapresko hanggang sa mapait at maasim. Simula nang mamatay si Jennifer, wala nang ibang tao sa kanyang pamilya ang nagmalasakit sa kanya. Sina Damian at Madel ay nakatutok kay Celedita. Kinasusuklaman siya ng mga ito. Kaya pinilit niyang umalis sa bahay ng pamilya Canor at manirahan mag-isa. Cel. Ang boses ni Tyson ang nagpabalik sa kanyang katinuan. Pinigilan niya ang kanyang kalungkutan, ngumiti at iniba ang paksa. Well, let's not talk about it, bihira lang ang masarap na kainan, kaya mag-focus na lang tayo sa masarap na pagkain. Ginawa ni Celia ang lahat para magmukhang kalmado, ngunit naramdaman pa rin ni Tyson na may mali dito. Hindi ba't ang sabi ng chismis ay spoiled at mayabang si Miss Canor? Ngunit ang kanyang asawa ay mukhang hindi pinapaboran ng mga magulang. Kahit hindi niya ito gaanong kilala, ay kitang-kita niya sa mga mata nito ang sakit at lungkot sa isang sulyap.
Mali ba ang mga chismis? O hindi ito si Saladita? Ang mahalagang anak na babae mula sa pamilya Kanor.
Thank you guys for listening and watching.